Rob Pelinka may nahanap ng pamalit kay Anthony Davis sa center position. Pero bago yan, grabe talaga ang pinakitang hustle at depensa ni Jarred Vanderbilt sa laban ng Lakers kanina kontra sa Clippers. Sa isang possession lang, tatlong manlalaro ng Clippers ang kanyang binantayan, dahilan para uminit ang ulo ng big man ng Clippers. Hindi matatawaran ng effort ni Vanderbilt sa depensa na siyang isa sa mga naging susi sa dominanteng panalo ng Lakers. Sa pagtatapos ng laro, panalo ang Lakers sa score na one hundred twenty-two to ninety-seven. Tinambakan nga ito ng Lakers sa mismong home court ng Clippers. Sa husay ng team play ng Lakers, tatlo sa kanilang first five ang nagtala ng double-digit points. Parehong may twenty points sina Rui Hachimura at Austin Reaves, habang si Lebron James naman ay nagpakitang gilas muli sa kanyang twenty-six points, eight rebounds at nine assists. Malaking bagay rin ang naging kontribusyon ng Lakers bench na kahit pa mas maraming naitala ang bench ng Clippers, ay hindi pa rin sapat upang mapigilan ang Lakers sa kanilang panalo. Isa sa susi ng pagpakapanalo ng Lakers ay itong si Jarred Vanderbilt na kahit eighteen minutes lang ang playing time ay nagtala pa rin ng six points, six rebounds at one steal. Higit sa lahat, ipinakita ng kanyang plus twenty-one plus minus rating na siya ang may pinakamalaking impact sa laro para sa Lakers. Patunay nito ang five and zero record ng Lakers tuwing naglalaro siya, kaya naman hindi pa sila natatalo sa mga laban na siya'y naglalaro. Isang milestone din sa laro na ito ang kanyang unang three-point shot ngayong season. Samantala, ayon sa ulat ng N B A insider na si Sam Amick mula sa The Athletic, nakipag-usap ang Los Angeles Lakers sa Houston Rockets tungkol sa posibleng pagkuha kay Steven Adams. Kailangan ng Lakers ng isang sentro matapos nilang ipagpalit si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ni Luka Doncic. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang source ng liga, pinag-uusapan ng Lakers at Rockets ang posibilidad ng isang trade para kay Adams na may natitirang kontrata na nagkakahalaga ng twelve point six million ngayong season. Gayunpaman, malayo pa ang kasunduan ng dalawang panig at wala pang malinaw na indikasyon kung maisa sa katuparan ito. Sa kanilang paghahanap ng isang big man, sinubukan ng Lakers na gamitin ang mga kontrata nina Gabe Vincent na may eleven million ngayong season at eleven point five million sa susunod na season at Maxi Kleber na may eleven million din ngayong season. Isa sa mga hadlang sa negotiation ay ang sitwasyon ni Kleber na hindi maaaring isama sa isang multiplayer deal at maaari lamang ipalit ng isa-isa. Dahil dito, tila hindi na opsyon ang iba pang target ng Lakers tulad ni Clint Capela ng Atlanta Hawks na may expiring contract na twenty-two point two million. Ngayong season, nag-a-average si Adams ng three point eight points, five point three rebounds at one point one assists habang may fifty-eight point one percent shooting percentage mula sa field. Kilala rin siya bilang isa sa pinakamalakas na manlalaro sa N B A. Ayon kay Lakers G M Rob Pelinka sa press conference para kay Luka Doncic, limitado ang mga available na big man sa merkado bago ang trade deadline. Sinabi niyang mas malamang na gumawa ang Lakers ng minor moves ngayong season at maghintay hanggang off-season para sa mas malaking hakbang. Bukod kay Adams, naiuugnay rin ang Lakers kina Nick Claxton, Robert Williams the third at Jakob Poeltl bilang posibleng solusyon sa kanilang kakulangan sa sentro.